Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are right now. Today is January 21, 2024. Basa po mga kawikaan. Marami po tayong matutunan dito. Kawikaan chapter 21 verse 4. Ang mapagmataas na tingin at palalong isipan ay kasalanan. Ganyan ang ugali ng mga taong makasalanan. Reflection po natin ang ating sarili. Kung ang ating puso ay may galit at ang iniisip ay masama, ito yung kakalabasan. Magiging mataas ang kilay dahil ayon nga dito, ang mapagmataas na tingin, no? Nakaismid, yung mga ganun yung mukhang mga makikita po natin sa mukha kung ano yung klaseng facial anger sa mukha ng tao. Pero pag mabait, no, ang tao, totoong meron siyang mahinahon na pag-uugali, yung puso niya ay may mapagmahal, matulungin sa kapwa. Laging nag-iisip ng kabutihan, iniisip ay puro positive, masayahin. Di po ba? At ang mukha na yan, makikita natin ay nakangiti, maaliwalas, walang guhit-guhit sa mukha. Pero minsan may makikita tayo ng mukha na yung noo pa lang ay may dalawang guhit. Laging yung may galit sa puso. Kaya nagkikimkim ng galit, sama ng loob na minsan hindi nasasabi, sinasaloob na lang. And then yung galit ay laging dinadala. Kaya yun nagre-reflect din po sa ating facial face, no? Nakikita sa mukha. Ayon dito sa Kawikaan chapter 21 verse 3, Ang paggawa ng matuwid at makatarungan ay kalugod-lugod sa Panginoon kaysa paghahandog. Ayan po, take note ha. Minsan tayo, naghahandog tayo, pero yun pala, hindi bukal sa loob, hindi bukal sa ating puso, hindi po pala kinalulugdan. Kaya sa ngayon, mag-iingat na po tayo. Gawa tayo ng matuwid at makatarungan at mabuti na may pagmamahal. Practice po natin sa ating sarili. At maghahandog, hindi po natin yan kalimutan. Maghahandog din po tayo, pero may kasamang kabutihang puso, pag-iisip, pagmamahal para po maging kalugod-lugod po sa ating Panginoon. At dito naman sa Kawikaan chapter 21 verse 26, ang taong tamad ay laging naghahangad na makatanggap, ngunit ang taong matuwid ay nagbibigay ng walang alinlangan. O di po ba? Minsan, no, hindi naman lahat. May mga tao talagang tamad na minsan gusto na lang yung tinutulungan sila. Tapos pag meron silang problema, agad-agad pumupunta sa mga taong akala na matutulungan sila. At ayon, ang mabilis na rason ay may sakit, kailangan na kailangan ng pera at pautang. Minsan, hihingi, pero pag hindi ma-approve yung hingi, utang ang rason, no? Dahil nga may sakit o ano-ano pang mga rason na sinasabi. Magbanat po tayo. Huwag po tayo agad-agad na sa tao, no, na tutulong sa atin. Mas maganda po kasi yung nagtagumpay tayo o nakagawa tayo mismo po sa ating pinagpaguran. Hindi yung nakagawa tayo dahil may tumulong sa atin. At bukod doon sa tulong, mga kaibigan, humingi po tayo sa Diyos dahil ang Diyos po, siya po ang magbibigay sa atin ng tulong. Hindi man yung kusa niyang inaabot mula sa kanyang kamay, pero siya po yung mag-send ng tao para po tutulong sa atin. Huwag po tayong masyadong mamimihasa o mamerwisyo ng tao dahil hindi natin alam yung taong ating nilalapitan ay may sarili din pong problema. Hindi lang siya humihingi dahil Meron siyang sinasandigan o pinagkakatiwalaan sa lahat, ang Diyos. Alam niyo po mga kaibigan, mag-isip din po tayo sa mga ibang tao, no? Lalo na yung mga taong laging tumutulong po sa atin. Minsan kahit hindi po sila humingi ng tulong, mag-abot din po tayo. Tingnan po natin yung mga itinutulong sa atin, yung utang na loob po. Para naman po matuwa din sa atin yung tumutulong sa atin. Huwag po natin kalimutan. O minsan nga, yung mga tumutulong sa atin, may mga oras na hindi po tayo matulungan. Huwag po tayong magtampo. Dahil hindi po sa lahat ng panahon ay kaya tayong tulungan. Kaya po magbanat po tayo, huwag po tayong umasa ng umasa. Huwag po tayong maging tamad. Ang taong tamad ay laging naghahangad na makatanggap. Anong ibig sabihin nun? Laging naghahangad na tutulungan. Tapos ang daming mga taong piniperwisyo. Pag hindi matulungan sa isa, punta sa isa. Kaya mga kaibigan, praktisin po natin ang magandang gawa po. Yun po nga ang sabi eh. Diba sa Matthew chapter 6 verse 33, seek it first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Righteousness po mga kaibigan, kasama po yung righteousness, yung mga kabutihan na itinuturo po sa atin ng ating Panginoon. At yun po ang ating sundin, no? Kaya mga kaibigan, sana po ay mayroon po tayong matutunan dito po sa binasa ko, no, sa Kawikaan chapter 21. At hanggang dito na lang po. God bless po sa inyong lahat.